Pangasinan Tagalog. Antoy gagawaen mo ditan? Anong ginagawa mo diyan? Masantos ya kabuasan. Mapagpalang umaga. Labi ed sikayon amin. Magandang gabi sa inyong lahat. Narasan ka la? Nagugutom ka na? Maganggana ka. Ang ganda mo. Iner ka onla? Saan ka pupunta? Ampetang so panaon natan. Mainit ang panahon ngayon. Ambetel so panaon natan. Malamig ang panahon ngayon. Maliket ak no sika so kaibak. Masaya ako kapag ikaw ang kasama ko. Manluto ka lay sira. Magluto ka na ng ulam. Inararo ta ka. Mahal na mahal kita. Duga la tan. Tama na yan. Anggapo. Wala. Wala. Meron. Gala dia. Halika dito. Baleg ya otot. Malaking daga. Nabuas ti la onla ed dayat. Bukas na tayo pumunta sa dagat. Onalis ak la. Aalis na ako. Agka natatakot? Hindi ka natatakot? Natsawan ak la. Pagod na ako. Manaral ak la. Mag-aral na ako. Agmo ak ititilakan dia. Huwag mo akong iiwan dito. Pawil ka dia. Balik ka dito. Makakaogip ak la. Inaantok na ako. Onla ak diman. Pupunta ako doon. Agka makatalos. Hindi ka makaintindi. Irep moy silew. Patayin mo ang ilaw. Sempet ka ya masakbay. Umuwi ka ng maaga. Mampainawa ka met. Magpahinga ka rin. Manames ka la. Maligo ka na.
Ibantak mo lan amin. Itapon mo na lahat. Ilukas mo may bintana. Buksan mo ang bintana. Mampesak ka lay kawes. Maglaba ka na ng damit. Kulaan mo la. Nasaan ka na? Wadya ak. Nandito ako. Mansagaysay ka pay buhok mo? Magsuklay ka nga ng buhok mo. Manlinis kay abong. Maglinis ka ng bahay. Agka oneebat. Huwag kang sasagot. Balbaleg ya abong. Napakalaking bahay. Ontatakken ka la. Tumatanda ka na. Onmamarikit ka la. Nagdadalaga ka na. Onbabalolaki ka la. Nagbibinata ka na. Mangansion ka la. Kumanta ka na. Dakel so gawaen. Maraming gawain. Ateng mo, magulang mo. Agka ontan. Huwag kang ganyan. Balibali ditan. Maganda diyan. Mandengel, makinig. Mansalita, magsalita. Matila, sinungaling. Sakitan, nasaktan. Abangon ni, gising pa. Naogip la, tulog na. Alingwanan, nakalimutan. Atilak, naiwan. Kawigi, kaliwa. Kawanan, kanan. Inawit, dinala. Tinawayan, tinikman. Utot, daga. Baleg, malaki. Melag, maliit. Mabayag, matagal. Maples, mabilis. Makuli, masipag. Mangiras, tamad. Malastog, mayabang. Matila ka, sinungaling ka. Nantulin-tulin, gumulong-gulong. Agko la gabay, ayoko na.